FranSeth napasama sa isang TikTok video kasama ang ilang mga sikat na TikToker sa Pinas. Narito nga ang video kung saan ang isang sikat na TikToker ay nagpost at nakasama nga ang FranSeth.
Hello mga person, I'm passing this phone sa manliligaw ko.
Hoy! Ah, I'm passing this phone sa karibal ko.
Ay, asan yung phone ko?
Sarili ko ang karibal ko. Wala akong kaagaw. Pero ipapasa ko pa rin.
Grabe, ang lapit naka ganun, no?
Kay Dad.
I'm passing this phone to someone na ano, na sobrang bango ng ano.
Thank you, Lord. Salamat sa paghagis-hagis nila. I'm passing this phone to someone na um, mab- inaasa niya ako mabaho hininga ako, pero totoo talaga mabahong hininga. <laughs> Thank you. Thank you. Pero kunyari wala nangyari.
I am passing this phone to someone na bibigyan ko ng Colgate.
Thank you. Pasang, I'm passing this phone to someone na um, bibigyan ko ng um, close-up. <laughs>
I am passing this phone to someone na isasama ko sa next trip sa swimming.
Hoy! I'm passing this phone sa ililibre ko ng Chanel na tig two hundred.
Ay, ako yun! I'm passing this phone to someone na um, I'm passing this phone to someone na ililibre ako ng milk tea. Papasa ko ah. Kaya ko ito papasa? Ano ba to?
Passing this phone sa may-ari ng phone.
Na ano.
Bye-bye guys. Paalam po. Salamat.
Talaga nga namang maraming natuwa sa video na ito at agad-agad nga nagtrending sa TikTok.